RMN Network News.
Sa ibang balita, mga kasama, Senator Risa Hontiveros umaasang susuportahan ng mayorya ng mga senador ang investigasyon sa kasunduan ng mga water districts sa mga private concessionaires. Detalye ng balita mula kay Radyoman Conde Bata. Conde.
RMN Live Report.
Umaasa si Senate Deputy Minority Leader Risa Hontiveros na makakakuha siya ng mayorya ng suporta mula sa mga senador tungkol sa isinusulong niyang investigasyon ukol sa hindi patas na joint venture agreements ng mga water districts sa mga private concessionaires. Ito'y matapos banggitin ni Pangulong Bongbong Marcos sa kanyang SONA na ilalagay sa ayos ang serbisyo ng tubig at papapanagutin ang palpak na serbisyo ng mga water districts at kanilang mga joint venture partners. Sa pulong balitaan, sinabi ni Hontiveros na sila sa Senado ay sensitibo rin pagdating sa feedback ng publiko, kaya umaasa siyang makukuha ang suporta ng mga senador kahit pa dalawa sa mga kasamahang mambabatas ay nasasangkot sa mga reklamo ng serbisyo sa tubig. Anya, bago pa man kumilos ang Senado ay umaksyon na rito ang mga kababayan at mga LGUs na nanguna sa pagpapakansela ng mga joint venture agreements ng mga water concessionaires, kaya papaanong hindi susuporta rito ang Senado.
Nauna ko nang na-file yung Senate Resolution number 16 na humihingi ng investigasyon dun sa mga, ayon sa COA, di umanong unfair provision sa mga joint venture agreements ng mga water district sa mga private concessionaires. And itutuloy po namin yan dahil yung usapin ng mabaho o maruming tubig ay yan ay pumapasok na sa usapin ng dignidad ng tahanan, no, ng bawat pamilyang Pilipino.
Kaugnay niyan ay inihain ni Hontiveros ang Senate Resolution number 16 kung saan pinaimbestigahan ang palpak na serbisyo at hindi patas na probisyon sa mga kasunduang pinasok ng mga water districts sa mga water concessionaires tulad ng Prime Water, Manila Water at Metro Pacific Water. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Conde Batac, TatakRMN.